Kasabay ng pag-usad ng panahon ang pagbabago ng pamantayan kung sino ba ang dapat tawaging bayani. Ngayon National Heroes Day, paano nga ba pinipili yung mga kinikilala nating mga bayani? Live mula sa Quezon City, may report si Bam Alegre. Bam?
Joseph, maligayang araw ng mga bayani. Pero bukod sa holiday ngayon, ano pa ba yung mga paraan ng mga Pilipino para gunitain itong mga sakripisyo ng ating mga bayani? Narito ang ulat. Nanguna si Pangulong Noynoy Aquino sa paggunita ng National Heroes Day sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Nag-alay si PNoy ng mga bulaklak sa mga nasawing sundalo na walang pangalan ng mga puntod. Sa kanyang talumpati, binigyan niyang parangal ang mga bayaning inialay ang sarili para sa bayan. Nanawagan siya sa bawat Pilipino na tularan ng kanilang mga halimbawa para hindi mawala ng saysay ang kanilang mga sakripisyo.
Isinulat man ang pangalan sa mga pahina ng kasaysayan o hindi, taos noo nating kinikilala ang ambag ng bawat bayaning nagtindig at nagpatibay sa pundasyon ng tinatamasa nating kapayapaan at kaunlaran ngayon.
Marahil nakilala na lamang ng marami sa atin ang mga bayani sa mga libro at silid-aralan, ang mga naghimagsik, ang mga martir, at ang mga nakipaglaban para sa bayan. Pero sino nga ba nagtatakda kung sino ang dapat tawaging bayani? Ayon sa 2002 Summary Executive Report ng National Historical Commission of the Philippines, wala pang anumang batas na nagtatakda kung sino ang ating pambansang bayani. Hindi si Dr. Jose Rizal, hindi rin si Gat Andres Bonifacio. Ang paliwanag dito, itong pagkilalang ito dapat magmula raw sa taong bayan at hindi sa anumang batas.
Hindi tiyak, no? Walang malinaw na guidelines, no? Sino ba ang dapat kilalaning pambansang bayani? Sapagkat ito yung nasa kaugnay ng prinsipyo na ngayon nga, no, you don't legislate history. Dahil ang talagang nakakakilala at nakapag-co-confirm kung sino talaga ang bayani at hindi ay ang bayan eh.
Bagamat hindi dineklarang pambansang bayani si Rizal, itinakda naman noong December 20, 1898 ni Emilio Aguinaldo ang December 30 bilang Rizal Day. Ginawa namang national holiday ang kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio noong February 16, 1921. Pero dalawa lang sila sa maraming bayani nag-alay ng sarili para sa bayan.
Sa sinaunang lipunan, no, ang mga bayani ay halimbawa yung mga mandirigma na ang layunin ay pagtanggol ang bayan, no? At may word tayo na bayanihan, di ba? Ang kaugnay kasi yan ng ang bayani ay isang gawain na wala kang hinihintay na kapalit.
Sa paglipas ng panahon, nagbago na rin ang konsepto ng pagiging bayani. Mas kailangan na raw kasi natin ng mga bagong bayaning huhubog sa mga komunidad sa sarili nilang mga paraan. Pero paano nga ba pinahahalagahan ng mga Pilipino ngayon ang mga sakripisyo ng ating mga bayani?
Parang gusto ko rin po tumulong sa Pilipinas.
Encourage po natin yung mga kabataan na makatapos sa kanilang pag-aaral na sa ganun po ay maganda po yung maging kinabukasan nila.
Malaya ka ngayon dahil sa mga sakripisyo ng dati nating mga bayani. Anong masasabi mo sa ating mga bayani na yumao na?
Salamat po kasi po sila po yung nagpalaya sa bansang Pilipinas po.
So Joseph, bukod sa pagdeklara ng Rizal Day at Bonifacio Day, isa ring indirect na pagkilala dito sa kay Jose Rizal bilang isang bayani, pinalitan yung distrito ng Morong, kapilido mo, sa lalawigan ng Rizal. Balik sa'yo, Joseph.
<laughs> Happy National Heroes Day din sa'yo, Bam. Kung walang batas na nagtatakda kung sino yung ating magiging pambansang bayani, paano naabot yung consensus na si Jose Rizal yung ating tatawagin na national hero?
Well, yung si Rizal bilang pagkilala na bayani, eh, panahon pa lang daw nung mga Katipunero, kinikilala na talaga siyang special na parang inspirasyon. Panahon pa lang yan ng mga Katipunero. So, doon na yan nagsimula at nagpatuloy na yung pagkilala na yan kasi yung mga tao, sila daw hindi makakalimot sa mga inaambag na sakripisyo ng mga bayani. Nalalaman nila kung sino yung mga tao na talaga nagsakripisyo ng malaki para sa ikabubuti ng marami. Joseph.
Okay, maraming salamat, Bam Alegre.